Ang ganap for today ay maghahanap tayo ng sasakyan. Ayan, chinek na nga ni Love You Mustam kung madami siya masasakay na chicks dyan. Chares! Bago ang lahat, samahan niyo muna kami magbiyahe for today's video. Dahil isasama ko kayo ngayon, maghahanap tayo ng sasakyan at saan nga ba to?
Kung at
Syempre, wag natin kalimutan mag-ayos dahil gusto ko rin naman presentable nyo akong pinapanood. Feeling yarn. Anyway, ayan sila Love at saka si Maylee. And of course, kasama ko din sila Mama at Papa, mga in-laws ko.
ma
Going back mga mi, nandito na pala kami sa Friendship Angeles, na kung saan malapit na tayo sa pupuntahan natin. At ayan, andito na tayo sa Ryan Auto Deal Trading Premium Cars. Located lang to sa Santo Domingo, Angeles City, Pampanga. Pwede nyo naman tong i-waze para mas mabilis kayong makapunta. At eto na mi, nagbebenta daw sila ng mga slightly used car pero napaka-premium pa rin. At habang naglalakad kami, ayan ang mga nakikita ko. Grabe, ang gaganda. So, syempre, magaganda rin naman yung mga presyo nito. Again, depende pa rin sa hinahanap nyong unit at pasado sa inyong budget. At meron din sila mga pang family car or parang pang artistahin na van. Ganun. Ayan, nakita ko nga si Love, chine-check niya, pang sixteen seaters nga to. Grabe, pwedeng pwede to sa amin. Again, mga mi, marami kayong pagpipilian dito magmula sa two-seater, three, four, hanggang sixteen seaters. Kayo na bahala kung anong gusto nyo. At bawat sasakyan nga, chinatsaga namin talagang tignan.
Wala nga
Ako nakita ultimo kung tinggasgas sa mga sasakyan nila eh. Lahat mukhang bago at kumikinang. At yung tinakbo ng mga cars nila, nasa low, mid, auto lang sila. Grabe, diba? So, eto na nga yung napusuan nila itong pickup na Ford Ranger. At nagtatanong na rin siya kung magkano siya at ano-ano yung mga requirements na pwede nating ipasa. At mas maganda na mi magsama kayo na mekaniko o magaling tumingin sa mga sasakyan.
Kaya mi, nagbabalak kang bumili ng slightly used car pero premium pa rin, pwede ka pumunta dito sa Ryan Auto Deal.
Mismong may-ari ang mag-a-assist sa'yo at napakabait nila. Anyway, ayan.
Matapos namin tumingin ng mga sasakyan, dito naman namin balak mag-early dinner.
Pinag-uusapan na namin kung anong kakainin nga ba dahil gutom na kami. Pagpasok na namin, dumiretso na rin kami dito sa Jerry's Restaurant para maka-order na kaagad kasi matagal ang serving time. Habang iniintay namin yung mga in-order namin, tamang lambingan lang kami ni Maylee, o diba? But deep inside, sobrang gutom na namin dyan. And finally, dumating na rin yung food natin. Meron tayong sinigang, laing, Shanghai, ito ng bayan kapag may fiesta.
Na paborito
And ayan, meron din tayong crispy pork pastel. Ayan. So let's go. Tirahin na natin to. Baka tirahin pa ng iba. Kain po tayo mga mi. Grabe, sobrang sarap ng mga pagkain. Very authentic talaga. Diba? Hindi naman halata na gutom ako. Tapos kami kumain sa Jerry's. Ayan, habang naglalakad nakita ko tong masasarap na tinapay. Grabe, look at that. Yung kakakain ko lang pero parang gutom na naman ako ulit sa mga nakikita ko. Masarap nga yan kapag pinartner mo siya sa coffee. At syempre, bibili tayo kahit dalawang piraso lang, diba? At nakalabas na nga
Kami dito sa S M Clark. So, si Love na daw magvi-video sa akin. And thank you sa pagsama sa ating video today.
Malapit
Na tayo mamigay ng mga GCash and giveaway. Just follow our page. Bye!